For this video, mga idol. Mangumpay ta, mga idol. Kay gatapas na karon sila og tubo, mga idol.
Nangita na ko ani, mga idol, og mga green, mga idol, kay gitabunan man ni sa mga punuan sa tubo, mga idol. Nilalom ang mga kuan ani, mga idol. Ug sa kuan pa, udlot ang tumoy sa iyang mga dahon, mga idol, sa punuan ng mga idol. Mao ni among pag-akumpayon diri, mga idol, no? Naa sa ilalom, mga idol, tabunan sa ilang hinapnig na tubo. Ato ning gi pundok, mga idol, atong gitapok kay ato ning ipakaon sa atong baka, mga idol. May na lamang, mga idol, malingaw ang atong baka ug kinaon. Ato pud ning palanggaon ang atong baka, mga idol, kay aron hatagan pud ta nila og grasya. At kinahanglan nato ni haguan, mga idol. Ato na silang amumahon. Kinahanglan ta magsakripisyo para nila, mga idol, kay puhon ug maabot ang panahon, mudako na sila, aw hatagan na pud ta nila og grasya. Balos-balos ra, mga idol. Una ra ta mo hatag nila og serbisyo, kay kung maabot ang panahon, sakto na ang atong serbisyo para nila, aw sila na pud ang mohatag nato, mga idol. Mapalit na nato ang unsay gusto nato sa makaya ra, mga idol. Dili ra pud ta nang dinagko kay small backyard naman ta, mga idol. Mga ginagmay ra man ning atong pamuhi. Lingaw-lingaw ra, mga idol ba. Savings ginagmay. Ako nang gihakot, mga idol. Ako na ning ihatag sa baka aron makakaon na to siya. Lingaw po kayo mga kanding, mga idol, oh. Nanginabuhi pud sila ilaha. Ingani ni diri sa among probinsya, mga idol. Basta timpo ting tapas na, mga idol, mao ni among balantayan. Kay para makasunod mi sa gatapas, kay kaning mga puno, udlot sa punuan, mga idol, kanang naa sa tumoy. Lapyo pa kay nang ilang dahon, mga idol, man ay paborito sa atong baka.
Mo ihatag na to.
Okay mga idol, nakalibre na tagkumpay mga idol.
Taganag kanding mga idol oh. Apil pud sila pangumpay mga idol. <laughs> Yan ni diri sa mga idol oh, magtapas na mga idol. Makalibre na mi kumpay.
Oh, di na mga idol. Abot na ta mga idol sa atong baka mga idol. Ato natagaan siya og kumpay mga idol aron malingaw na siya kaon mga idol. Isugat na tas baka mga idol oh. Kay paminaw siguro niya.
<laughs> No, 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 no. <laughs>